Good morning.
Hello, sir. Morning.
Thank you.
Welcome. Ba't parang ano, sakit na sakit ka naman? Anong nangyari sa'yo?
Nagla-lock po dito banda sa ano to? Dito na side.
Ha? Naglalak? Sige, dito.
Lalo pag matagal na po ako nakaupo.
Anong oras na ba?
Thirty.
Pa, isa pa. Eh, dito. Eh, titingnan natin to. Medyo may ano to eh. Medyo mahirap-hirap to eh. Ano yung kasunod?
Teka.
Bakit? Sir, medyo... Kailan ka nadali, sir, ng ganyan? Kailan nag...
Two years ago na po to.
Two years na? So, ibig sabihin, consistent na two years, ganyan ka na?
Hindi po, yung una talaga, hirap talaga ako.
Paano?
Nag, hirap talaga ako maglakad.
Mas mahirap pa nung una.
Opo.
Medyo nakarecover ka pa niyan.
Hilot-hilot lang.
Nakarecover pa si sir. Nakita niyo naman yung kilo si sir.
Nag, lalo na pag ano, matagal ako nakaupo, namamaga po yan.
Ano po yung ano nyo? Ano po yung, bakit kayo nagkaganyan?
Unang, unang nangyari ito po yung ano, nas, ah, na-slide lang po ako, napa-split.
Mm.
Nadulas po kasi.
Yung split mo, medyo nabukaka ka o isa lang?
Ito lang po, na- na-extend. Ang masakit dito para si singit.
Isa lang. Sumakit, o.
Tapos, pangalawa, yung nadulas kami ng anak ko, napaikot po to. Tapos, tatlong beses na ako, o limang beses na aksidente sa motor. Hilot-hilot lang. Parang wala lang.
Tanggalin natin ito, sir, ah. Para hindi mamaya malaglag. Nauna na split ka.
Opo, na,
Tapos multiple na yung semplang mo sa motor.
opo.
Ah, anong semplang? Pagulong-gulong ka ba? Ano?
Hindi lang, tumba lang. Tapos medyo parang nangunguri, may kuryente sa likod. Ganun lang. Hindi na ako makatakbo, hindi na ako makatalon.
Wala na, sir. Ang ibig sabihin niyan, compression na yan sa disc. Sa tulong ng mga impact na nangyari sa ilang beses ka na semplang?
So, tatlo pa limang beses. Pero hindi naman at least tumba lang.
Tatlo hanggang limang beses. Sir, wala tayong file, sir. Mas mas safe ka ron, sir. Kasi kung maraming disgrasya ka na, alam mo yung mga warning-warning nun, lumalala yun.
Mm. Di naman yung ano, yung simple lang na ano talaga, tumba lang, walang ano, ihilot. Tapos,
Bakit, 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 bakit nauulitan ka ng nauulitan lima hanggang, tatlo hanggang limang beses? Lasing ka ba umuwi?
hindi ko, <laughs>
Paano nadadali pa?
ah, ano, malubak po sa lugar namin, sir.
Paano ang bili? Paano?
Yung galing Masbate pa po eh.
Oh.
Two years ago lang po ako napunta dito.
Okay.
Mm.
Pero doon ka nagkakasimplang-simplang o dito na rin?
Doon po.
Doon? Ang dami, limang be limang beses eh.
Mm. Pero yung ano talaga,
Hindi natin alam kung saan ka nag nagtatatama doon. Katulad yan, yung lakad kasi ni sir, medyo paano na, parubot-rubot na.
pag ano, pag minsan naman po, pag ano, maganda yung upo ko, maayos naman po dire-diretso.
Saan ka nasasaktan, sir? Saan ka nasasaktan?
Dito lang po may naglalak dito banda.
Diyan. Sure ball, ah.
Una ko talaga dito daw para nawalan ng ano.
Pero dito, dito sa mga part mo na to, namamagayang dito mo, sir.
Ano ba? Wala na, wala po. Wala.
Okay, sige, upo ka. May doble kang t-shirt?
Opo.
Sige.
Depende nga po sa ano, sa position ko.
Ah.
Nakatry ako kay Cram.
Never. Okay.
Ano lang, Cairo-Cairo, hilot.
Na, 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 ano, pero mga par.
So, doon medyo gumaganda-ganda. Minsan naman nakaraang buwan, Nagpahilot lang ako sa tao ko. Parang inangat lang 'to, nakadapa ko, inangat lang 'tong kaliwa ko. Yung gumanda yung lakad ko. Pero baling upo ko naman, balik na naman.
Ibig sabihin, durog yung disc mo, sir. Pag ganyan.
Wala.
Pag ganyan, ibig sabihin yung disc mo, pirat. Kaya nawawalan ka, hindi ka makatalo, hindi ka makatakbo. Nai, nakokompress yung spinal cord mo. Yun ang totoo. Yun ang nangyayari sa'yo. Kasi minsan, natatimingan na, minsan lang. Natatimingan na gumaganda yung ano mo. Ibig sabihin, sa mga, pag matagal ka na nakaupo, nakokompress na siya. Ayan na, warning na naman.
Hmm.
Mabilis na maipit yung spinal cord mo. Dahil yun sa ano, sira na yung mga disc mo. Kailangan to sir, kahit papaano sir, magpaano ka. Magpa-x-ray ka man lang, kahit hindi mo kaya yung M R I. Kung kaya mo yung M R I, magpa-M R I ka na. Kasi, paano na lang pag umidad ka ng sixty years old, nag, ano ka na, kumbaga nag-senior, mas lalong, mas lalo mong iindahin kasi hihina talaga yung mga ano natin. Kaya kailangan maagapan, ma-check natin kung ano yung ano. Kasi out of the blue tayo dito ngayon. Wala tayong files na ano.
Ito, ito ba?
Base lang tayo, nagbabase lang ako. Siyempre sa assessment ko sa'yo, sa mga tanong ko, sa mga sagot mo. Sige, tayo ka. Na-trauma ka ba ron?
Hmm.
Relax lang. Dito hindi mangyayari yun. Okay, higa kang patagilid. Sobrang sakit dun, pati sa bulsa. Troy, massage mo muna nakaganyan. Diyan ka muna, sir, ha.
Ba?
Iba ang gagawin ko sa'yo. Eh, kasi ito, wala siyang fights eh. May mga disgrasya sa motor. Kaya susurbulin ko. Dahan-dahanin ko muna. Di baling tumagal tayo, sir. Ang mahalaga, hindi ka mahimatay. Hindi, hindi ka masaktan ng todo. Doon kasi, hindi talaga ano, hindi talaga ano yun. Yung ganitong position, masakit. Ang higpit ng suot mo, sir, eh. Oo. Pirat na pirat ka agad eh. Okay, relax ka lang ha. Okay, kabilang side. Pag mamaya gumanda na lakad mo, okay na yun. Tapos tuturuan kita ng exercise mo. Kung sakali mang mata... Di ba bumabalik-balik, kumbaga, tuturuan kita pa.
Depende po sa posisyon.
Depende sa posisyon. Pero yung pagbalik niya, matagal naman, buwan ang bibilangin o araw lang, linggo lang.
Hindi naman po. Kahit ano lang, maya-maya, okay na. Kung ano ba ganito, depende sa posisyon ko kasi sa ano, sir. Lalo na kung halimbawa yung yung exercise na ginagawa ko, okay naman. Pero pag makaupo ako na matagal, yun, doon na naman.
Balik na naman. Okay, relax lang.
Para sigurado, bumili ka na ng gilder.
Meron po ako yung dito, spine support.
O yun. Suot mo muna yun. Hayaan mo, sanayin mo muna ng mga isa't kalahating buwan. Dapa ka, sir. Para mabilis ka makarecover. Kasi kung talagang sa pag-upo lang, nadadali ka, eh very simple yung pag-upo. Kung doon ka nalulumpo sa pag-upo, kailangan may nakasuporta. Tanggalin mo, sir. Kailangan may nakasuporta sa balakang mo.
Mhm.
Wala, eh. Madalas ka mo nang sumusumpong eh. Lalo, sir, iiwasan natin yung ano, kailangan maayos natin to kagad. Kasi darating ang panahon, siyempre magsisenior tayo lahat eh. Di ba?
Opo.
Pag umiidad tayo, alam ng kasunod nun, paghihina ng mga joint natin. Kung ngayon pa lang mahina na yung joint natin, bumibigay tayo sa mga upo-upo lang. Eh paano pa kaya pag mas may edad pa? Di ba? Ba maaga tayo malumpo. Ito yung worst case scenario nito. Pagkalumpo. Maaga kang wheelchair. Okay ka na dyan?
O- Okay na.
Turuan kita ng exercise mo mamaya para ma-overcome mo. Doon sa kanila, pipilitin nila yung lumagutok.
Mm.
Kahit hindi naman na tihaya. Nakailan na ba tayo? Kailangan magsakto ka lang eh. Pang thirty na ata sila, no? Anong pang number ba sila, no?
Eleven. Eleven.
thirteen yun. O yun, sakto sila. Sakto yung number nila, Konsi. Para hindi isipin ng mga ano, sumingit sila. Eh may, nag-ano na yun. May representative kanina eh. Okay. Lagay sa dibdib yung kamay na maayos. Yan. Relax lang ha. Inhale, exhale. Inhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Yan. Diyan ka lang. Ngayon, namamanid ka? Pag ganyan, wala. Namamanid, may kumikirot, wala.
Mm.
Saan banda? O kaliwa?
Dalawa.
Dalawa, namamanid ka. Pag ganyan, posisyon.
Parati po, lahat ng oras.
Lahat ng oras.